Good morning po mga kalingap. Ngayon po ay papunta na po kami ng
Diyan no, direct, ano ka dyan sa kanto? No, dyan sa kanto, direct dyan, papunta sa playa.
cemetery po mga kalingap.
Sa kanto daw, sa kanto.
Ito na, ito na, ito na.
No, dyan.
Ayan tayo pa, nagpa-vlog siya.
Ayan, mga kalingap po.
Ayan, ana.
Sing, wag mo naman siya.
So ayan mga kalingap, papunta na po kami sa cemetery po mga kalingap. Kasama ko po sino? Si Aisa. Siyempre si Ma, yan, si Giselle, si Francia.
Nagkaon lugod, sila sa tiyan.
So, si yung pinakamagandang kapatid si Ka.
Ay. <laughs>
So ayan po mga kalingap, samahan niyo po kami at papunta na po kami ng cemetery po. May kandila ba doon? Bibili?
Ito.
Yung adobong iala natin, wala na? Wala pa?
Hindi pa luto.
Di pa luto eh.
Doon na lang sa altar. Doon na lang sa
Dara.
Oo.
altar na lang.
Dara na sila.
So yun po mga kalingap.
Baka makabot ka dyan, John, pagdala.
Ah, sige. Doon na lang natin ialay sa buhay ano, kay Junior.
Buhay.
<laughs>
No, laliko ka dyan ha, sa may kutsong pula.
Ay dyan.
Oo. May daanan dyan, ano ah,
So, ayan po mga kalingap. Ay, Bibe! Kamusta ka na, Bibe? Sakit pa ulo mo? Antay, ay ka muna sa vlog ni Papa, dali.
Baka na mo lagi pandok.
Yan. Yan po mga kalingap. Kasama ko po mga kalingap si Aisa, ang kapatid po ni Kat. Yan. Aisa, kumustahin mo si Kat, dali.
Hello, bebe!
Kat, Aisa, kumustahin mo si Kat, dali. Nanonood si Kat sa vlog ko, dali. Sabihin mo, ay Kat.
Hello, Ate Kat.
O, harap ko sa camera.
Musta ka po dyan?
Oh, dali, kausapin mo dali.
Kumain na po kayo?
<laughs> Yan po mga kalingap.
Uy!
<laughs> Ano?
Kaya para siya
Video ko eh.
So ayan po mga kalingap.
Para pag nandun ako sa Bicol, titingnan ko tong video.
Pasok na po tayo mga kalingap sa cemetery po. Dito na po tayo.
Pupunta tayo doon kay Lolo, mapalak muna tayo kay Lolo. Ay, mga video. Pupunta tayo doon sa ano ni Lolo. Wala tayong dalang kandila lang. Wala tayong dalang
Di ba may bilihan naman doon?
Yung bagto may mangga dyan.
Ikaw naman si Papa mo mahilig sa bulaklak. Tiga baradas nga na masitas oh. Kaya baga na mahilig sa masitas.
Hello.
Mga dakon kon ani masitas kay tanong ko ning kamote sa kidbalingoy makakaon ka.
Tama. Ay, tama. Tama naman.
Ito. Mga masitas, mga masitas, baradason baga sa mga ros.
<laughs> So ayan po mga kalingap, nandito na po tayo.
Nang dubi ngayon, mga partaran tanong sa mga nang dudubi.
Shout out po sa inyo lahat. Ay, makikiram po.
Nakanta man lang murayan man sa burahan.
Saan?
Ariwana bo.
Saan tayo bibili ng kan? Ng kandila?
Ito naman dala ko.
Ay, may dala ka na. Diretso na tayo. Wala tayong pagkain na dala doon ah. So ayan mga kalingap. So mamaya na lang.
Yan dyan na sana, tara na sana ni kita. Pag dito na kita sa ano kita Junior.
Saan tayo?
Doon sa ulan.
Ah, sa ulan po.
Sa ulan pa.
Oh,
Nandito na po tayo sa cemetery.
Ibig sabihin, mag-ipon ka ng
Ang mga lugar dito, malangga kayo, di pambala. Sa mga guran lugod, malangga kayo sa mga balay. So, mga ng lugod.
Parang nakalampas tayo, no?
Paano yun? Ha?
Nakalampas.
Lagpas?
Oo. Parang hindi na dito.
Paano ito? Nako, wala tayo palikuan. Doon tayo dulo magpaliko.
O, doon tayo liliko. Parang nakalampas.
So ayan, oh. Punong-puno na ng tanim. So ayun mga kalingap, nandito na nga po kami sa cemetery po. Kung saan po nakaimla yung tatay ko mga kalingap. So, kasama ko. Ito na.
Ay, no.
Al. Linis na.
Ang mga takib pa
Oh, dinadasan.
May mga ulot.
Hapa!
Ay, mga upo.
Happy 3 years, anniversary.
Wala ka yan, ano?
Ayan,
Yung!
Sige.
Si Jeng, huwag malikot dyan.
Mga ulot.
Kanding. Kanding. Kaya di man nagpapangalan sa kanding ta. Alaga ba ganyan mga kanding?
Oh, yan eh, oh.
Ayan oh.
Kaya di man yan sa
Ayan ulod.
Mga kanding ano?
Uy, di na dyan magparano.
nan kanding sana.
Padan.
Isuot mo yung tsinelas mo, Jeng, may ulo sa paa mo.
Mahilig siya mag-alaga ng kambing kaya...
Kaya di man na sa mga wala.
Yung mga kambing oh. Ang lalaki ng kambing dito no?
Ayan, oh, yun nga, tinamama kami, inano, oh. Magagalit may-ari niyan.
May kambing.
Nandiyan sa loob na, oh.
<laughs> Okay.
May ako isa.
So yan. Yan. Pasindi mo kay tito. Sindihan mo. Magsindi ka. Yan po si Aisa. Paborito po ni Lolo niya si Aisa. Bebe, ano naalala mo kay Lolo mo, Bebe?
Ha?
Ano naalala mo kay Lolo mo?
Yung ano, yung... Diba?
Ha?
Kasama ko si mama tapos ano, tapos nag-ano si papa ng ano, ng kalabaw, tapos sabi ko, bakit po siya, ano,
O, picture-picture tayo na para may souvenir doon.
Saan?
bakit po natae siya dito, di ba po dapat sa CR?
Din.
<laughs>
Para may souvenir.
Oo.
Tukot taba. Ay, bunak.
Kita ba ako?
<laughs>
Parang may...
Mm.
Uy, pa si Manay.
Hindi naman tatabla ng camera ah.
Bakit naman?
Indot. Oh, sulan mo na.
Ha? Oh, video mo kami.
Bigay mo kay Mama Bayang isa.
Ne, video mo ako.
Nagsulo na ako.
Ito.
Yan, dot.
Ne, Bonsai, bigay mo sa Mama isa.
Pa, oh, happy 3 years date anniversary pa. Bantayan mo na lang yung mga anak mo, apo mo, yan.
Wala kami sa imo dalang pagkaunta bigla.
Ay, sige ako, boy. Di ka magkaroon dagisan kanilo.
Pasensya ka na pa kung minsan lang kami makadalaw dito pa ha.
Hindi magasulo yan sana di.
At medyo malayo-layo po pa.
Ba't hindi kasama si Insan?
Ba't hindi
Pero dito naman sila, lagi na dumadalaw.
Nagluluto ng ulam.
nawala? Papa, paano?
Yeah.
Nan mo dangdangan mo bubot ni. Ang kwet, ano mo sa dikdim mo dyan sa nangli ano yan ganyan.
Naupo ako dito.
Ano pang naalala mo, Bibi, kay lolo mo, Bibi? Ano pa naalala mo? Huh? Ano pa naalala mo kay lolo mo?
Babaong lang. Baba.
Ha? Yun lang.
Mama.
Ikaw na lang pambalang gumabay. Lagi makapunta sa yung mga anak mo at mga apo mo. Tag dito. Ilang kwan yung biyahe natin, ilang oras. Ayan.
Parang nano to pinaran mo no.
Uy! Pinatay mo na! Ano to? Buhay kulit. Uy, ba, oh. Nabuhay grara yaw. Garo man siya napalso ka mo.
Ngayon, kapig ka abang pala hindi pero sa sala no. Ay, bako man ini sa aton, ay sa sala.
Yan didisay bo.
Hindi pala ni sa ibo. Kasagob naman kita.
Sa ibo.
Di siya nagbadas di dini.
Dakula man pala ninyo no.
Maki.
Baka yung nag-ano dyan.
Sulo.
Yung lalaki.
Katanim.
Itong lalaki, so di din nagadon dito.
Ewan ko.
Eh, di dapat, ini pala dapat ni parelo mo na ito yan, oh.
<laughs> May kwento nga dyan eh.
Bakit?
Mamaya wag dito sa video. <laughs>
Lilis yata, naglilis, lilis.
Ulod.
Yan.
Yan.
Agad
Yan. Ito bagat, nini oh, ni. Ini ukot no. Ni, ini oh.
Ayan, pwede na kasi ito buhangin na lang to, oh.
Ano?
Pero may mga garaba-garaba na yan eh.
Ini ukot no, ini ukot. Ito, yan oh. Eh, punas-punas mo sa ibabaw. Tayo mga, tagal yung mga tae.
hindi dyan may kakay.
Ching, ching, alis yan.
Yan.
Alis yan.
Yan, ganyan eh.
Daw, daw. Mga parakakay-kay dyan.
May mga ulod.
Ay, mga udo king kandi ay. Paano ba inipit mo hindi ka para bigang kandi?
Buti nga tinabasan na yun. Sino ka nagtabas yung pati ito? Sino ba yun?
Ah, ababa.
Mabait naman talaga.
Kaya, sinabay na sa mga nagmalabot.
Sinabay na yung mga wot.
Sinabay na.
Nami, ba't kaya?
Thank you po sa naglinis po nito.
Ayun na, tinabasan naman
Hi, Lolo.
Kung sino ka man po,
eh.
Hi, Lolo. Miss you.
magpakita ka.
Sinabay na.
Ba't andyan ka?
Baka yung lalaki yun ba yung naglilinis dito? Hindi man yun.
Baka yun doon.
Yun oh. Ano?
Laging lasing yun dyan.
Yun.
Ano kasi?
Ano masasabi mo ma na 3 years na si pa ngayon sa kanyang pagkamatay? Ano yung sasabihin mo ngayon kay panandito tayo?
Bro!
Oh, ano masabi ko sa niya, dinalaw siya,
Bra! Hey, Abe. Ines.
3 taon na siya ngayon.
Galing-galing mo naman.
Kaya, punta kami dito.
Ay, ching, ching, magchinilas ka nga. Kakatihin ka, wala kang chinilas.
Ano na? Tama na.
Ay, Lord, bubu.
Tumatawag cellphone mo to? Tumatawag.
Sa, ano, graduation namin.
Ito na pala yung
Oh, tapos ma.
Tama na, wala na. Tama na yan.
Ano pa yung mga sasabihin mo kay pa? Ngayon, nakikinig siya ngayon, oh.
Ano masabi ko sa niya? Makulit siya kasi, kaya namatay na siya.
<laughs>
Kung hindi siya makulit, di buhay pa siya. Ano sabi mo sa akin?
Paano makulit?
Kung hindi daw siya mag-inom, mauuwo siya. Di paita niya, di pinait niya, di ano. Hindi na gano'n siyang buhay na.
Dahil sa pag-iinom ano.
Kung mabibili nun sa pagkinig ni Ana Ide.
Basta sumapang
May mas maganda, maganda maganda sa dot. Tulad dun sa akin, yung pinapost ko eh.
Bye-bye, buwas. Ang pagod.
Ang pogi doon ni pa. Kamukha ni pala ni Pasidot nung kabataan.
Oo. Yun nga, picture nga, nasa 7,000.
Di ba may picture?
Kasi wala pa naman kasi dingding.
Anong la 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 la.
Kaya,
Ba't parang ang labo, Dot?
para
Anong dalawa?
Di ba nakaano yan?
Dyan.
Parang malabo.
Yan.
Wala. Tuman lang na cellphone.
Ha?
Ito man lang.
Alis ka dyan.
Dun.
Ano mga lulo mo dyan?
Chinilas, chinilas!
Eh, nagsiselfone ka, di ka nag-i-English sa cellphone. Si Toto talaga eh, English eh.
Kaya ba?
Hindi mo ako magkatagalog.
Oo.
Puro English ang bisa
Ay, gawa ng cellphone, ng mga ano dyan, mga nagsasalita.
English? English, English ya?
Oo.
No? Bisa ka Tagalog?
English.
Sorry, sorry.
Maski sa eskwela niya, English.
Oo.
Siya sa nagtuturo sa maestra ng English, diba? Tagalog.
Sino?
Ha?
Sino?
May, kaya, Kaya inano nga magsalita ng Tagalog, nahirapan sa school.
Ako si Michael.
Kasi tinuturo Tagalog, hindi masabutan.
English ya talaga?
Oo nga, gawang-gawa ng cellphone. Mga pinapanood sa mga nag-uusap.
Maganda kung English.
Yan kasi nga nahirapan sa school, na nag-teacher. Kasi Tagalog.
Ito. Ta. Ito, ito, ito. Yan.
Dito tayo mag-selfie tayo dito. Ma, halika dito, ma. Mag-selfie tayo dito pa.
Ha?
Selfie tayo.
Dito kayo.
Hindi na ako. Hindi na, hindi na.
Halika muna.
Susunod, sana makapunta din dito sila Toy,
Sinana.
Eduardo, si Manoy. Sana makapasyal sila sa sunod.
Dito.
So yun mga kalingap, ang hiling ko lang po, sa susunod po ay magkaroon ng selfie dito yung mga kapatid ko na nasa Valenzuela, nasa Legazpi, nasa Camalig, nasa Visayas. Sana pagdating ng panahon ay magkaroon sila ng selfie dito. Yun lang ang wish ko mga kalingap sa kanilang mga kapatid ko yan.
Naglaag sa kon nagre-request kon din. Nagapit na didi. Pagawa na didi.
Si
Kita didi, pagsulo na didi. Tagod ay man diyang burak. Nagsulo man yung kandila.
So ayan.
Hindi mo nag-selfie, baka mga bata lang dyan. Ano, sa man, ano.
Mga kasi nagbata to suburak na rin. O, marang
Burak.
nagkatusok-tusok sa nasaw na din.
Uy, malaglag. Ulo, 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 mayroon naman. Ah! Meron din, oh.